Finally, meron na kaming pamilya ng mga langgam para sa aming ant farm.
Ilang
Ilang araw din kami nagtatry maghanap ng mga langgam.
dahil
Dahil nga diba, meron kami nitong ant farm.
na
Nabasa ko din yung mga suggestions nyo kung paano makakahanap ng mga langgam at paano sila mapapalabas.
so yung
Yung iba sabi maglagay ng chocolate or kaya naman candies. Meron naman yung iba honey daw or asukal.
and
Try daw namin hanapin sa ilalim ng mga bato or magbungkal ng lupa. Yung iba nga sabi meron daw sa mga puno.
yung ka
Kaso wala talaga kaming mahanap. Dahil nga napakalamig na dito sa U K, nagtatago na silang lahat.
dahil pero
Pero tingnan niyo kung ano tong dumating ngayon.
dahil
Dahil hindi kami makahanap ng mga langgam, bumili na lang kami.
and
And meron tayo ditong pamilya ng mga langgam.
so bali may
Bali, ganito pala siya siniship. Tubig dun sa kabila tapos merong parang foam and then cotton. So nakalagay sila sa test tube.
so and
And ito na yung ating mga langgam.
diba
Diba? Nakakatuwa kasi super dami nila.
and
And hindi na nga natin kailangan pa maghanap.
and
Tingnan nyo, nandiyan si Queen Mother kasama ang kanyang mga babies.
kas
So ngayon, iniisip ko kung paano ko sila matra-transfer dun sa ating ant farm.
kasi
Parang alert na alert sila at ang bibilis nga maglakad.
and
May nabasa ako, pwede daw silang ilagay dito sa fridge.
so
So iniwan ko muna sila kalapit ng mga yogurts.
and
And babalikan ko sila after fifteen minutes.
don't
Don't worry, safe naman yan and aantukin lang sila. Tinawag ko na si Charlie and Chino kasi excited na akong ipakita sa kanila yung mga langgam.
um
Actually, nalulungkot pa sila kasi wala pa rin kaming nahuhuli hanggang ngayon.
siguro
Siguro kung nasa Pilipinas kami, kahit isang garapon meron.
and
And pinakita ko na sa kanila itong aming mga langgam.
ex
Excited ng dalawang bata at kinuha na nga yung magnifying glass.
and
And happy sila kasi meron ng mga langgam.
and
And hindi lang isa at hindi lang din dalawa kasi super dami nila.
gusto
Gusto na kaagad ilagay dun sa loob ng aming ant farm.
pero
Sabi ko, kailangan namin ng tamang timing kasi baka makatakas.
baka
Baka mapuno pa ng langgam itong aming bahay. So dito, inalis ko na muna tong cover sa ibabaw.
so at
Plinano na namin kung paano sila ilalabas.
tinry
Try ko muna silang pababain tapos tinanggal ko na yung cotton.
ka
Kaso nung nandito na sa mismong ant farm, ayaw naman nilang lumabas.
nag
Kumpul-kumpul sila malapit dun sa foam.
so
Ngayon, hindi ko alam kung paano ba sila mapapalabas dito.
kasi
Kasi kahit itaktak mo, hindi sila nalalaglag.
kaya
Kaya naisip ko, meron nga pala kaming scoop.
so
In-scoop ko na lang silang lahat tapos nilipat ko sila dito sa ating ant farm.
kailangan
Kailangan lang mabilis kasi nga yung iba maliliksi talaga.
and
And after malipat lahat, ito tinakpan na agad namin.
minake
Make sure ko din na sarado yung mismong lid. Meron din kasi itong mga vent pero parang hindi naman sila kasya dun sa vent.
meron and
And finally, yung mga langgam is nandito na nga sa kanilang bagong bahay.
dinoble
Double check ko din kung wala bang naiwan dito sa test tube. And finally, meron na nga kami ditong pamilya ng mga langgam.
and
And may bago na nga kami nga alagaan dito sa bahay.
and binuksan
Buksan din namin yung ilaw para mas makita yung mga ants. Pero parang medyo inaantok pa rin tong mga langgam.
pero
Yung iba nakadikit lang sila dito sa kanilang queen mother.
and ay
Ayaw nila maghiwa-hiwalay kasi siguro medyo naninibago pa sila.
mad
Dami nga din pala kaming napansin na eggs.
so
So may possibility na mas madagdagan itong ating mga ants. So, bali meron tayong isang queen mother tapos fifteen na babies.
ants.
May mga nagkumpul na marites dito.
May
And yung iba Napunta dun sa ibabaw. Pero wala pang bumababa.
Pero siguro
Siguro natatakot pa silang pumasok dun sa gel. Anyway, sinecure ko muna yung mga butas.
dahil
Dahil baka pagising namin is wala na itong mga langgam.
medyo
Medyo mahal pa naman itong mga langgam na to.
to
Parang nasa seventeen pounds din yung binayadan ko. Or nasa mga one thousand three hundred plus sa peso.
or so
Diba? Sa Pilipinas, libre lang itong mga langgam na to sa bahay.
maya
Maya-maya, meron nga pala akong napansin ditong bumababa.
ba
Yun pala, merong nalaglag na egg dun sa butas. So, kinuha niya tapos inakyat niya pabalik.
so
O siya, sa next update na lang ulit.
o.